Good morning, mga masters, mga ka-anglers natin dyan. Pasyal-pasyal ulit tayo dito sa <clears throat> Bingwitan. Hmm. Ang ilang araw ng ano, nakakakuha ng alakaak. Na. Oh, Boss Jason. Anong balita? May huli tayo? Wala pang huli. Mhm. Oh, ang dami nila dito. Mang Ben, nakailan na tayo? Kadalawa na si Mang Ben. Mm, si utol ko. Kararating lang niya. <clears throat> Ito. Ang dami. Ay! <laughs> Ang tibay yung mga nagcha-champion dito pa rin. <laughs> Uy. Oh, grabe pa. Papasikat pa, nagpapasikat pa na nakakita lang ng video, nagpapasikat pa. Kahapon naka walong kilo ito. Naka walong kilo. Ngayon kaya
Basta sa importante,
yan oh. Uy. Tibay. Pabili nga ako ng isang daan, ano? Boss. Boss na ano? Yung nag-iisang paborito. Diba, idol? Kalyo patay tapang niya eh. Kararating lang daw niya, alas kwatro. Hmm, dami nila ngayon dito. You know? Mhm.
Oh, Kuya Arnold.
Oh.
<laughs>
Ah, hindi tayo.
Meron na kayo nakuha?
Apat. Patira?
Nakaapat na si Kuya Arnold.
Oh.
Hmm, di na masama. Hmm, di na masama. Oh, malalaki. Isang talibo, no?
Mabablog ko lang.
<coughs> Ah? Hmm. Boss Regan, anong balita dyan? May lima. Si Boy Bato. Boy Bato, meron?
Oh, meron.
Tingnan natin yung binibenta niyang bato.
Oo.
Baka huliin tayo ng pulis. Uy. Ay, mali na ni. Ito dapat hinuhuli. Kasi bato ang tinitinda. Oy. Ano? Pang ilang araw na to? Pang isang linggo na yatang lumabas ang alakaak. Ito, si Insan Anong. Malalaki ang huli, oh. Hmm. Ganda ng size. Apat, lima. Limang malalaki. Hmm, yung magkapatid na pogi, ni <laughs> tibay. <laughs> The G T Kings. Paribi lang mo. Grabe ito. Grabe ito si nag-iisang ikaw. Oh. Hmm, yan na. Oh, palangoy-langoy yun niya. Oh, pinalangoy pa. <clears throat> Hmm. Ito yung box mo ah. Hmm. <clears throat> Ah, dumating dumating na rin yung napaka napakatinding mamingwi si Boss Boss Pakayang Ramilio Gaban.
Boss R C C
Boss Efren, kumusta dyan? Ano yun? Mayroon nang naka, ano dyan ah, naka, nakadiyong na isa, oh. Malaki pa.
Sabi, dito ko, tanga puli na tuli na puti lupa to.
Mm.
Naliti ko lang yan eh.
Mm, yeah.
Ah,
Mm.
Aga makala kanya ito na biso, aga mangan.
Kasi dumaduktan la patay.
<clears throat> Oy.
Alam mo nga, kaya bayag na aga makala man eh.
Nabulos ko mon.
Walang kakain, oh.
Oh, tibay, matibay.
Mantali ka ka lang, tabaga na sagot, ako maluta, gabuli tagan sa iko.
Oh.
At dasim ba kayo, may amay, bato yung mga.
Ah?
Ama may bato.
Tibay ah. Huh. Ano?
Ay, saka ba na ay?
Malalaki. Malaki. Na.
Ay, kalaban, kami ay kalaban niya ay.
Mm, mm, kamasabi. Oh. Ayun oh. Ang ganda ng size ng alakaak ngayon. Mm, pangalawa. Okay na. Hanggang dito na lang po ang ating video. May pupuntahan pa tayo. Okay. Maraming maraming salamat po sa mga sa mga sa panunood. Mga hindi pa po nakaka-subscribe, mag-subscribe na lang po tayo. Kalimutan yung ipindot ang notification bell para updated po tayo sa mga bagong videos natin. Okay. Thank you very much. God bless po.